Yan po, magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi naman po sa lahat ng nag-uumpisa ay marunong na agad. Hindi naman kaagad, agad is marunong ka na. Lahat naman ng, lahat naman tayo ay nag-uumpisa sa hindi marunong. Katulad ng paggawa ng mga bagay-bagay na katulad nito, na hindi naman dati marunong pero unti-unting natututunan. Kumbaga parang sa pag-aaral. Sa pag-aaral na kumbaga nung una hindi marunong magsulat is natutunan din. Parang sa bata nang hindi naman dati marunong maglakad is natutong maglakad. Hindi marunong magsalita pero natutong magsalita. Parang ganito lang ang ibig kong sabihin. Sa pag-uumpisa ay hindi ka marunong. Darating din yung araw na magiging marunong ka at kung ano'y hinahangad mo sa buhay, maghintay ka lamang, matutupad din yan, huwag aapurahin. Hindi kailangan sa takbo ng pamumuhay is nandun ka na kaagad sa tuktok ng tagumpay. Kundi, nag-uumpisa ito nang wala tayong kaalam-alam. Na balang araw, matututunan din natin paunti-unti kung ano yung nararapat at kung ano yung ginugusto natin sa takbo ng ating pamumuhay. Nawa po'y sa paggawa ko po ng video ito, no, nakapagbibigay aliw po ako at nakapagbibigay po ng konti man lamang na kasiyahan, payo, o magandang panuurin para po sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa umaantabay at nanonood po ng aking video, nasisiyahan at nagagalak o kung ano pa man. Maraming maraming pong salamat. More follow po sa aking mga video at saka nawa po'y nagbigay po ng aral at kasiyahan po sa inyo. Marami pong salamat.